Maraming natutunan si Sunshine Dizon sa challenges na pinagdaanan niya lately na may similarities daw sa kanyang character sa upcoming Kapuso series na Ang Ika-6 na Utos. Yan ang chika ni Nelson Canlas.
All out ang paseksihan ng mga aktres na sina Sunshine Dizon at Ryza Cenon sa formal na paglulunsad ng kanilang bagong afternoon prime series na Ika-6 na Utos. Kung abot hita ang slit ng black evening gown ni Ryza, kitang-kita naman ang mas payat at sexy na hubog na pangangatawan ni Sunshine sa kanyang red ensemble. Marami nga ang naiintriga sa pagganap ni Sunshine bilang pangunahing tauhan sa Ika-6 na Utos. Sa serye kasi, asawa siya ng isang piloto. Sa istorya rin, kinaliwa siya ng kanyang asawa. Hindi maiiwasan na maihalin tulad ito sa totoong buhay dahil si Sunshine, asawa rin ng isang piloto sa totoong buhay. At ongoing pa ang pagdinig sa piskalya para sa reklamo niya sa kanyang asawang si Timothy Tan na concubinage at paglabag sa Anti-Violence Against Women and Children Law.
Marami naman pong pagkakaiba. Meron similarities, but it's still a character. It will never be me.
Dagdag pa ni Sunshine, marami raw siyang natutunan sa mga pinagdaanan niyang pagsubok kamakailan.
Siguro the greatest lesson that I've learned with everything that's happened with my life right now is, just push through with it.
Makakasama ni na Sunshine at Ryza sa Ika-6 na Utos ang batikang aktor na si Gabby Concepcion. Para kay Gabby, iisa lang daw ang gustong ituro ng serye sa mga manonood.
Kahit saan meron temptation. So nasa atin na lang yung paano natin iiwasan yon.
Mapapanood ang Ika-6 na Utos mula December 5 pagkatapos ng Eat Bulaga. Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.